Hello everyone, eto na naman ang panibago nating video. Nangawil nga pala ako ngayong araw. At thanks God, napakarami na naman ng biyayang ibinigay sa atin. At nakalibre na naman tayo ng ating pang-ulam. Dahil sa kahirapan ay kailangan natin gumawa ng paraan para laging makalibre tayo sa pang-ulam. Tara at samahan niyo ulit ako sa panibago nating video. Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mamimingwit nga pala ako. Nanguha tayo ng umang upang gawing pamain. Ito ang kadalasan namin pinapain kapag kami ay namimingwit dito sa amin. Tinudtod ko na nga ang mga umang para ready na ito kapag tayo ay nasa laot na. Ilang piraso lang muna ang ating tinudtod para pagdating sa laot ay meron pa tayong reserba. Matapos ito ay nagsagwa na nga ako papunta sa area na kung saan ay mamimingwit tayo. At nang makarating na tayo sa area ng ating paghahapinan, ay ito agad ang dumawi sa atin. Grabe mga idol, nakahuli agad tayo ng kayapkap. Matapos makahuli ng kayapkap ay sinibaran ulit tayo. Makiraga nga pala ang sumibad sa atin. Sa inyong lugar po ba mga idol, makiraga din ang tawag sa isdang ito? At sunod-sunod nga tayong sinibaran. Sunod sa ating sumibad ay tinatawag naming dulasan. Napakadulas kasi ng ganitong isda, kaya naman ang tawag namin ay dulasan. Bukod sa pagiging madulas ay napakatalas din ng kanyang mga tinik. Kaya nag-iingat tayo para hindi tayo matinik. After ng dulasan ay nakahuli ulit tayo ng kayapkap. Ang kayapkap nga pala ay mga kalahi ng pakoy o sa English ay tinatawag nating trigger fish. Napakahirap tanggalin ng kawil pag ito ay sumibad. Lunok na lunok kasi niya ang kawil kapag talagang siya'y dumawi. After makahuli ng kayapkap ay sunod nating nahuli ay ang pakoy. At matapos mahuli ang pakoy, sunod naman sumibad sa atin ay ang napakalaking manitis. Kinabahan nga tayo dito mga idol dahil napakalaki niya at akala ko ay makakawala pa. Matapos nga ito ay umuwi na tayo at tinuhog na natin ang ating mga isda. Isa-isa ko nga itong tinuhog sa ginawa nating tuhugan. At eto na mga idol, natuhog na natin ang lahat ng mga isda. Grabe, napakarami pala ng ating huli. Iba talaga pag nandito ka sa probinsya. Kapag masipag ka ay makakadiskarte ka agad ng mga libreng pang-ulam. After nito ay umuwi na nga ako sa bahay. Ipinagyabang ko sa aking misis ang aking huling napakarami. Tuwang-tuwa nga ako dito dahil libre na naman ang aming pang-ulam. After nito ay nilagay na natin ang mga isda sa planggana. At para malinisan na, kinaliskisan na nga natin ang mga ito upang mamaya-maya ay mapirito.
Inihaw, prito at iskabetse ang luto natin ngayon mga idol. After makaliskisan ay hinugasan na natin ang mga isda. Ang pakoy, kayapkap ay ihihiwalay natin pagkat sila ay iihawin natin. At ang lahat ng matitira ay ipiprito natin. After nito ay nagdupong na nga tayo ng apoy. At nang okay na ang apoy sa kalan ay sinalang na natin ang ating kawali. Habang nakasalang ang kawali ay sa kabila naman ay nagsalang na rin tayo ng mga kayapkap at pakoy. Napakasarap ng inihaw nito mga idol. Kaya naman favorite natin ihawin ang ganitong mga isda. At nang mainit na nga ang mantika sa kawali ay nagsalang na tayo ng ating ipiprito. Manitis, dulasan at makiraga ang ipiprito natin. Dahil sa init at pagod ay nakaramdam nga tayo ng pagkauhaw. Uminom muna tayo ng tubig habang nagbabantay sa ating niluluto. Nang pakiramdam ko ay luto na ang ating iniihaw ay binaliktad na natin ang mga ito. At grabe mga idol, amoy pa lang ng ating iniihaw ay talagang nakakagutom na. Nang maluto na nga ang ating piniprito ay hinango na natin ang mga ito. At para maisalang din ang mga natitira pang isda na ating pipirituhin. After maluto ang lahat ng ito ay mag-iiskabetse naman tayo. Namiss na kasi natin ang lutong ito. Matapos maluto ang lahat ay nagisa na nga tayo ng sibuyas at bawang. After nito ay naglagay na tayo ng ketchup. Hinalu-halo nga muna natin ito mga idol. At pagkatapos ay nilagyan natin ng kaunting toyo. Tapos mahalo ang toyo at ketchup ay nilagyan na rin natin ito ng isang basong tubig. Para lalong sumarap ay nilagyan natin ito ng magic. Hinintay natin itong kumulo at pagkatapos ay nilagyan na rin natin ng asukal. Tatlong kutsarang asukal ang nilagay natin dito mga idol. Nang kumulo na nga ang lahat ng ito ay inilagay na natin ang isda. Sa itsura pa lang ng ating niluluto ay talagang nakakagutom na. Manamis-namis kasi ang iskabetse at siguradong magugustuhan ito lalo na ng mga bata. Pwede nyo po itong itry kung ang mga bata or ang mga anak ninyo ay napakapihikan sa ulam. At nang maluto na nga ang ating iskabetse ay sinandok na natin ang mga ito. Dahil sa init at pagod ay nakaramdam na tayo ng pagkagutom. Tamang-tama din ito sapagkat madilim na at maghahapunan na tayo. After nito ay nagprepare na nga tayo ng ating kainan. Napakasarap na naman ng ating hapunan sapagkat meron tayong prito, iskabetse at saka itong ating inihaw. At dahil dito ay siguradong mapaparami na naman tayo ng kain. At ito po ang first bite ko para ulit sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong. Napakasarap talaga ng lasa ng iskabetse.
Dahil ito ay manamis-namis. After matikman ang iskabeche, ay sunod naman natin binuksan ang ating inihaw. Sinawsaw natin ito sa toyo at kalamansi. At mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong. Dahil sa sarap ng mga isdang huli natin, ay ito na ang ating mga nakain. At ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay Melchor Anastasio Conde, Jerry Rivera at Joe Merhan. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!